Who's there? ICC. ICC who? Ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw na ba love of my life? Ikaw na ba ang ICC sa ibabaw ng cupcake ko? Hello mga ka-DDS! 80th birthday ngayon ni Tatay Digong. So, magsi-celebrate tayo. Nagluto ako ng pansit and sasabihin ko sa inyo yung wish ko para kay Tatay Digong. So, eto na guys, yung niluto ko para sa birthday ni Tatay Digong. Ayan. Pansit po siya na may karne-karne. Hindi ko po ito binili ha. Ako mismo yung nagluto para sa birthday ni Tatay Digong. And kaya pansit guys, yung napili kong orderin, I mean lutuin, ay dahil yung pansit daw, ano yan, pampahaba ng buhay. Ayan. Ayan. So, titikman ko muna kung masarap itong napili ko. I mean, itong niluto ko. Ayan.
Masarap ba? Masarap ba? Masarap ba?
Ang sarap. Ang sarap. So, going back guys, kaya pansit yung napili kong ihanda para kay Tatay Digong is, sabi kasi nila, pampahaba ng buhay yung pansit. So, yun yung inihahanda natin para kay Tatay Digong, para humaba pa yung buhay niya at para mapagbayaran niya lahat ng kasalanan na ginawa niya sa Pilipinas. Diba? Mas matagal siyang makulong. <laughs> So, yun lang. Like, share, subscribe, and comment. Bye-bye!